Yan.
Hello guys.
Charang! Andito na kami. Isang taon na kami hindi nakakain nito, guys.
Ito po, tingnan nyo. Yan o.
Charang!
Tcharan!
Ganyan ba yun?
Ganyan yan.
Ganyan.
Tapos lagyan mo ng mekos-mekos na ano.
Check. Kubos!
Walang hugas yung...
Tsaka, eto.
Boom!
Para pumiyak ko. Lotus. Lettuce. <laughs> Lalagyan mo na to ng anik-anik.
Pinilit mo ba to?
Oh, ininit. Oh. Ayan. Oh. Tsaka, mayonnaise. Oh, sarap.
Ay, pipino.
Ah, pipino pa pala. Parang may mali dito yung paglagay nito. Dapat binubiyak to eh.
Ba't kasi ginaya mo kami?
Sarap.
Grabe.
More than isang taon na kami hindi na ganito, guys. Shout out pala kay Purmong Kabalbag.
Tama. Norman, masarap yung ano mo, yung giniling mo.
Giniling ni Purmong dito, oh. Sarap. Ang dami naman ito.
<laughs>
Sabi mo kanina, kunti lang.
Wala nila. Akala guys, parang rabbit kami dito ah.
Gusto niya pa yung malaki kanina, di ba?
Tang!
Ang tanggo? Tuloy mo.
Ano pag ano ko dyan?
Bulog eh. Ang tissue?
No.
Hindi nagdadala.
Mahina basta.
Pag nagdala ko dun, sabihin sa akin, kupal, tirador ng ano. Ngayon, pag hindi nagdala, mahinga sa shop. Ang hirap talaga mo.
Ano ba ito?
Ito. Grabe ka kumain. Buyoy ka, buyoy. Guys, may buyoy po kami kasama. Hindi po siya na marunong magsalita. Ang sinasabi niya, ay, ay, ay. Siya pala si Marjhon Manabat.
May sawa.
Ah?
Isa single.
May asawa ka?
Ito.
Shout out sa asawa ko sa Pinas. Mahal na mahal ko dito.
<laughs>
Yari ka talaga. <laughs>
Ito guys. Ganyan to yung proper way na maglagay ng palaman sa ano, kubos, no? Yung mga hindi pa nag ano dyan, OFW. Ayan. Ito yung sitwasyon namin ngayon.
Naghihirap ba?
Hindi ko alam guys kung bouquet to.
Paano guys? Pero,
<laughs> Parang nag-ayos ng ano, bouquet. <laughs> Oh. Like this.
Ano to?
Pipino.
Mayonnaise yan.
Ano to?
Mayonnaise yan.
Oh.
Wala talaga ito. Ah.
Okay, ano? Ano yung face?
Wala talaga ito.
Kakaiba.
Wala talaga yun. Yan, lagyan ng mayonnaise. Ay, ano to eh?
Ganyan. Tapos pipino.
Yan. Yan. Tapos,
Ganyan, oh.
yan.
Tapos,
Kompleto Ricardo yan, guys! Ay, gaga.
<laughs>
Umiyak.
Bakla ka ba?
Bakla. Oh. Ah! Ito na! <laughs> Ito na. Ito na! Tapos, ayan guys. Yung mga ano dyan, hindi pa nag-OFW.
Siyempre lang.
Ah. Ito yung sitwasyon namin ngayon dito. Wala kaming bigas.
Maliban sa nagtitipid kami, wala na talaga kaming pangkain.
Ah. Oh. Wala yung pagkain guys.
<laughs>
Oh. Ganyan.
ay, labasan na ito ah.
Oh, di ba? Ang dami guys, oh. Ayan mo. <laughs>
Grabe yung ano mo, ayaw labasan ah.
Oh, ito. Yan. Dito, ito. Yan. Tapos, tatakpan mo siyang ganyan. Ay, laki. Tapos ikutin mo siyang ganito. Laki. Ang laki.
Ala eh.
Ang laki.
Ang laki.
Patabihin nyo na ito. Ah, laki guys. Nako, ikutin mo lang ganyan. Oh, yan na, pagkain to. Ang dami.
<laughs> Ano? <laughs> Pinahirapan mo yung sarili mo ah. Ano yan?
Bouquet.
<laughs> Ganyan yung oh, proper way, oh. Ito mo, oh. Diba? Sa?
Kung bumili tayo nito, hindi tayo nagaganito.
Ako na lang.
Anong gulay mo pa ang konti?
Hindi.
Ano?
Konti ang gulay mo?
Wala yan.
Magdagdag ka.
Wag ganun. Yan, ito na. Ganito yan. Patong yan.
Ah, ganyan pala. Gumana ah.
Bumali din.
Amazing.
Tawag dito yung Kubos Burger.
Okay, meron. Hindi ko alam guys kung patay gutom ba kami o wala kaming bigas. <laughs> Ganito ba ang mission nyo?
W pa.
FW? Come. Listen. Naligo.
Off din sila, no?
Ginamit ko yung offset ko. Ginamit ko yung offset ko.
Wala kang utot.
Hmm? Kaya ito isa. Dalawa, di ba? Ilan ba utot? Tatlo, dalawa.
Oh, dalawa.
Hmm?
Dalawa lang.
Sabi niya tatlo.
Tatlo.
Hmm.
Gawa-gawa tayo. Paano yung tatlo? Di off. Wala to. Gawa-gawa kayo ng istorya.
Tapos cancel off. Hmm.
Hmm?
Next month, di ba? Madadagdagan ka. Cancel off.
Ano Ha? Ano sa loob? Parang ano yun? Tamad din.
Wow, isipag mo ha. Sabihin ko kayo no, hindi ka mag-ano, hindi ka mag-off.
Hi?
Ano ko?
Lunes ako off ko.
Next month, sabi ko, hindi next week.
Galit siya, pero yung boses.
<laughs> Mas bilis na kumain. Basta sa inyo?